Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Warlito. Ang tanong niya ay, ano ang gagawin kapag hindi tumigas? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ako kasi, kapag ka hindi tumitigas, isinusubo ko. Imposible naman talaga na kapag ka isinubo ay hindi titigas. Titigas at titigas yan, maniwala ka sa akin kapag ka magaling ang isang babae. Pero kung halimbawa, kung ikaw ay isinubo na, ginawa na sa'yo lahat ng isang babae tapos wala ka pa rin, hindi pa rin tumitigas, kailangan mo nang ipakonsulta. Okay, so wag mong hahayaan na ganyan lang yan at hindi natitigas. Malamang sa malamang, meron ka ng sakit tulad ng diabetes. Okay, so kapag hindi na natigas, may sakit na pong nararamdaman ng isang tao. O kaya naman, kung walang sakit, siguro sa sobrang kabataan na, ayan, sa kabaliktaran po. O kaya naman sobrang pag-inom. Yang bisyo na yan dapat iniiwasan na kapag gusto mong laging matigas ang iyong sandata. Masama po sa kalusugan ang sobrang pag-inom, ang paninigarilyo, masama yan. Siguro naman nakikita ninyo yung mga nasa pakete ng sigarilyo, masama yan, hindi katitigasan sa kalaunan. Okay? Yung katwiran ninyo na kapag ka nakainom kayo ay uh, mas matagal ang laban. Sa una lang yan, hanggat kabataan ninyo. Pero pagka halimbawa tumuntong na kayo dun sa edad na halos wala na kayong magawa, maiisip nyo yung mga ginawa ninyo nung kabataan ninyo na sana hindi nyo na lang ginawa. Kaya kung gusto mong laging matigas yan, dapat alagaan mo na ang iyong sarili. Huwag ka na magbibisyo. At lalo nang huwag ka nang iinom. Kumain ka ng tama. Kasi pwedeng magkaroon ka ng diabetes kapag hindi ka kumakain ng tama. At yan yung dahilan kung bakit nawawalan ka na ng gana, hindi na tumatayo ang iyong tea at wala ka ng ganang makipagpalakpakan. Sana naging maliwanag ang paliwanag ko. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.